China ayaw sakupin ng Taiwan ayon yan kay U S President Trump. Hmm, maniniwala ka ba mga tol? Sabi rito ah, sa balita mula rito sa U N T V News. U S President Trump tiniyak na ayaw ng China na sakupin ang Taiwan mga tol. No? Parang iba ata yun sa sinasabi ng China. <laughs> Sabi nga nila inevitable mga tol. Sabi rito ah, ito basahin natin yung report. Baka sabihin nyo kasi gawa-gawa ko lang eh. You know, tiniyak ni U S President Donald Trump na nananatiling maayos ang relasyon ng Amerika sa China. Sabi niya nananatiling maayos daw kahit nagbabangayan sila dahil sa taripa. Kasabay nito, inihayag din ni Trump na ayaw ng China na sakupin ang Taiwan sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Well, panoorin na lamang natin to mga tol ha. Samahan ninyo ko, bigyan natin to ng reaksyon, komentaryo at uh, opinion syempre. Now, bago natin to simulan, syempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At sa lahat ng mga nanonood naman sa Facebook page, syempre huwag niyong kalimutan mag-follow and like. Maraming maraming salamat sa mga bago nating kaibigan at kasama sa araw-araw nating talakayan sa mga nangyayaring issue sa loob at labas ng ating bansa. Huwag na natin patagalin pa, panoorin na natin to.
I think we'll be just fine with China.
Mm-hmm.
China doesn't want to do that.
China doesn't wanna do that.
Ito ang naging pahayag ni U S President Donald Trump nang tanungin siya tungkol sa posibilidad ng paglusob ng China sa Taiwan.
Okay, so tinanong siya no, sa posibilidad na paglusob ng China sa Taiwan. Siguro tinatanong siya kung ano ang magiging aksyon o ano ang magiging uh, gagawin ng uh, U S about dito sa kung sakasakali lang.
Ayon kay Trump, nananatiling matatag ang ugnayan niya kay Chinese President Xi Jinping at tiwala siyang walang agresibong hakbang na gagawin ng Beijing laban sa Taiwan.
Mm-hmm.
Itinuturing ng China na bahagi nito ang Taiwan at sa naging ulat ng Pentagon, target umano ni Xi na sakupin ito sa taong twenty twenty-seven.
Mm-hmm.
Ngunit ayon kay Trump, hindi niya nakikitang mangyayari ito sa kasalukuyan.
So siguro sa kasalukuyan hindi pa mangyayari. Pero mangyayari yan. Bakit? Kasi nga mga tol, paulit-ulit sinasabi ng China na ang Taiwan is bahagi ng kanilang bansa. No? Lagi nilang sinasabi na kailangan mapasakamay nila yon. Sinasabi nga ni Wang Yi, eh, Wang Yin ba yon? Wang Yi, di ba? Inevitable. No? Hindi maiiwasan yan. Talagang mangyayari at mangyayari yan. At nagagalit nga mga tol ang China eh. Di ba? Kapag nagbibigay ng opinion ng Pilipinas dito sa Taiwan. Eh, dun pa lang sa mga bagay na ganun eh, kinagagalit na nila eh.
Uh, I don't see that at all with President Xi. I think we're gonna get along very well as it, as it pertains to Taiwan and others. Now, that doesn't mean it's not the apple of his eye, 'cause probably it is, but I don't see anything happening.
Mm-hmm.
Hindi man direktang sinabi ni Trump na gagamit siya ng pwersa upang ipagtanggol ang Taiwan, binigyang diin naman nito na alam ng China ang military capability ng Estados Unidos.
Oh. Oh, <laughs> hindi man niya binanggit na pag sinakop ng China ang Taiwan, eh, gagamit kami ng puwersa. Hindi man niya binanggit yun, pero sinabi niya, alam na ni Xi Jinping, alam na ng China kung ano military capability ng Amerika. Kasi mga tol, kung pagbabasehan natin yung mga balita, yung mga mismong aktwal na nangyari na, hindi puro satsat, hindi puro daldal lang ang U S. Warprek tong mga to eh. No, bigla-bigla na lang sumasalakay ito eh. Pag nagbigay ng ultimatum yan at natapos yung ultimatum na yon, mga tol, eh bigla talaga silang sasalakay. Ganun ang ginagawa nila.
First of all, the United States is the strongest military power in the world by far. It's not even close.
Mm-hmm.
Not even close. We have the best equipment.
Mm-hmm.
We have the best of everything, and nobody's gonna mess with that.
Kasabay nito, inihayag ng Pangulo na layo niyang makamit ang patas na kasunduan sa China at naniniwala siyang magiging maganda ang magiging takbo ng ugnayan ng dalawang bansa sa darating na panahon.
But we're gonna have a fair deal. I wanna be good to China. I love my relationship with President Xi. We have a great relationship.
Mm-hmm.
Nakatakdang magharap sina Trump at Xi sa South Korea sa nalalapit na Asia-Pacific Summit. Ito ang kanilang unang pagkikita sa ikalawang termino ni Trump.
Mm-hmm.
James Hilario, U
So sinasabi rito ni Trump na walang balak si Xi Jinping na sakupin ang Taiwan. Pero sa nangyayari at sa kinikilos ng China, mga tol, parang malayo, no? Kasi dito pa nga lang sa South China Sea, grabe pagbaba, uh, pagbabantay nila eh. Ito nga mga kapatid, oh, isang example ah, nangyari lang to nung linggo. Diba? Australia kinundina ang unsafe military jet maneuver ng China. Kasi ang Australia, yung P eight A Poseidon nila, dumaan dito sa South China Sea. In-intercept yun mga tol nung uh, Chinese fighter jet. Nagpakawala pa ng flare. Biruin mo mga tol, ah, ganun sila kabantay sarado sa kanilang sinasakop. Kahit na alam naman nating labag yan sa international law, pero todo ang kanilang mga pahayag na nilabag daw ng Australia at uh, illegal na pumasok to sa kanilang airspace. No, panoorin natin to, mula pa rin to sa U N T V News.
Inakusahan ng Australia ang China na unsafe at unprofessional na paggalaw matapos magpalabas ng flares ang isang Chinese military jet malapit sa Australian Patrol Aircraft sa South China Sea nitong linggo.
Mhm. Mhm.
Ayon sa Australian Defense Department, walang nasaktan at walang pinsala sa P eight A aircraft, ngunit nagbabala sila sa Beijing kasunod ng insidente na naging banta sa kaligtasan ng Australian flight crew.
Parang hindi titigil tong China hanggat hindi, hindi talaga sila makakaaksidente.
Uh, hanggat hindi sila maka, yung, yung ginagawa nila, hanggat hindi makapagdudulot to ng mas malaking tensyon, mga tol, di talaga sila titigil kasi nga delikado yung ginagawa nilang to eh. Delikado para sa kaligtasan ng piloto at ng mga crew na sakay ng eroplanong ginagawa nila ng ganito. Kahit dito sa Pilipinas eh, di ba? Ginagawa nila to sa mga maritime domain awareness natin.
Giit naman ng China, illegal na pumasok sa kanilang himpapawid ang Australian jet at kailangan itong paalisin dahil sa umano'y paglabag sa kanilang soberanya.
Mm. Mm.
Ito na ang pinakahuling insidente sa serye ng tensyon sa rehiyon at nananatili pa rin ang tunggalian ng mga bansa sa usapin ng South China Sea.
So sinasabi nila mga tol na illegal daw ang Australia na pumasok sa kanilang soberanya, sa kanilang uh, airspace, no? Legal ba yun mga tol? Hindi eh. Bakit kasi mga tol, sumang-ayon sila, lumagda sila mismo doon sa UNCLOS, nineteen eighty-two UNCLOS o yung United Nations Convention on the Law of the Sea, na sinang-ayunan nila mismo, nilagdaan nila mismo na may karapatan ang kahit na sino man o kahit na anumang bansa yan mga kapatid na lumipad o maglayag sa mga international waters o international airspace. Etong, etong uh, South China Sea, international airspace yan. Hindi nila pag-aari yan. Hindi porket may nakalagay na China Sea is pag-aari na ng China. Walang pinagkaiba yan doon sa Red Sea. Hindi naman red yun. Di ba? O kaya naman doon sa Sea of Japan. Hindi rin naman Japanese yun mga tol. Di ba? Binibigay lang na pangalan yon, pero hindi nila pag-aari yan mga kapatid. Ayon nga doon sa Article eighty-seven at fifty-eight no, ng UNCLOS, sinasabing may freedom of navigation o overflight at overflight mga kapatid sa high seas, uh, exclusive economic zone mga kapatid ng kahit na sino mang bansa. Economic zone kasi yun, hindi naman yung territorial waters mga tol eh. So pwede talagang maglayag, pwede talagang dumaan, pwedeng magpalipad ang kahit na sino man dyan. Kasi nga international waters yan, high seas yan. Ang problema nga, dahil nga ang tingin nila rito sa South China Sea ay hindi basta-basta exclusive economic zone. Ang tingin nila dyan, teritoryo nila. Diba? So ano ang dapat sundin? Yung sinasabi ng international law o sinasabi nila? Ano sa tingin ninyo mga tol? Kaya magkakaroon talaga ng labanan kapag hindi nila tinigil mga tol yung ginagawa nilang ganyan. Kaya yung sinasabi ni Trump na walang balak ang China na sakupin ng Taiwan, aba, <laughs> baka magulat na lang siya, bigla na lang gawin ng China yun. Di, unpredictable yun eh, di ba? Anyway, bilang mga Pilipino, ano ang inyong masasabi dyan? Comment na lamang kayo sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.